Ayan, tayo nga ay maglalaro ng Once Upon A Letra. Ayun, ang mechanics natin, bubunot ang mga manlalaro ng papel na naglalaman ng story na kanilang gagawin ng narration. Sunod naman nilang bubunutin ang letra na hindi nila maaring banggitin o gamitin sa mga salitang kanilang bibigkasin. Iwasan o liwasan o alternate ang pagsagot. Ang manlalarong gagamit ng letra na nabunot sa kanilang pagkukwento ay mababawasan ang puntos. Ang dalawang team ay mayroong 7 points. Ang pinakakonti ang score ay siyang talo. At dahil mag-isa ko lang for today, isa ang magre-represent sa aking partner dito sa Morning Balitaktakan ay si Miss Kunaya. Oo. Tapos magtatawag tayo ng ating mga teammates. Dadalawa lang. Kulang pa, dalawa pa. Cams. Ayan, si Nix. Ayan, kasama natin si Nix. At syempre, lalabas din si Romer para sa mga bubunutin natin. Okay, tayo tayo. Pwede nang tumayo. Ayan, dito ka sa harapan. Presenting Romer. <laughs> Ayan. So, ang teammate ko, ikaw, at saka si ikaw. Kami. Tapos kayo naman dun kay Miss Kunaya. Ayun, perfect. Great. So, mauuna muna tayo, Miss Kunaya. Dito ka.
Okay po.
Sa kanya yan. Ay, ano ang kwan natin? Anong laro natin? Anong storyline? Nagaga. Yan yung okay, dito tayo. Bubunot muna ako. Bubunot muna ako at ang ating story ay Peter Pan. Peter Pan! Dudugtungan to, di ba? O, so mauna ako ha. Mauna na ako. Oo, magiging creative daw ako sabi. Letter L. Bawal ang letter L sa pagkukwento. So wala dapat letter L. Umalon si Peter Pan. Wala, wala.
Umalon.
Ay! Oh my God! Oh my gosh, oo pala! Oh my gosh, o di minus points na ako. 6 points kayo, 7 pa. O mauna. O, next ka ha. Galingan nyo. Hindi tayo papatalo kay Miss Kunaya. Hindi ako papayag. Oo. Story, yan. Ganyan. Okay.
Cinderella.
Cinderella. Okay, go. Dito tayo. Yan. Walang S. O, go. Ikwento mo si Cinderella ngayon. Ewan ko lang nang walang S. Go!
Umiyak ang babaeng Cinderella. <laughs>
Uy, letter C yun. Pwede. <laughs> Oh, sige. Oh, next na. Oh, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Oo, go.
Naghulog ng sa...
Ay! Ay! <laughs> Wrong, wrong. 6-6. Oh, ikaw na ang next. Oh, bumunot ka, bumunot ka, dali. Oh my gosh. I'm so excited. Ang hirap naman ng pinapagawa nyo sa amin. Bawal ang letter I. Fairy tale. Kaya mo yan. Ah, Little Mermaid. The Little Mermaid. Kailangan mong ikwento yung The Little Mermaid. How? Without letter I, go.
Lumangoy sa dagat. <laughs>
Ayaw sa tatay.
Lumangoy sa dagat, ayaw sa tatay. Kaso, mahal ng dalaga ang tatay. Wala. O, kayo na. 6 points. Pasok sa banga. Yeah, congrats. Next. <laughs> The Frog Prince. Oh, eto yung hinalikan. Oo. Letter. <laughs> Oh, next, go. Umpisan mo. Letter O, bawal ang letter O na banggitin. Go.
Ang babae ay waitress.
<laughs> The Frog and the Prince yun! Ay, The Frog and the Princess yun! <laughs> Tuloy.
Naging palaka ang binata.
Ay. Ay.
Hinalikan ng dalaga ang palaka.
Oy! Oh, ituloy mo. Hindi pala tatapos ang kwento. Kailangan dapat ay, matalo sila.
Naging lalaki <laughs> ang palaka.
<laughs> Oh. Tapos?
At nabuhay ng masagana ang dalawa.
Ay, ang galing. 6-6 kami, no? Oh, next ako. Ay, hindi ko to <laughs> Mga ka-MB, masaya ito. Laruin nyo ito sa mga Christmas party, birthday party, ganon. The Ant and the Grasshopper. Ay, alam natin to. Oo, wag lang letter A, ha? <laughs> Parang awa mo na. Wag lang letter A ulit.
Letter A.
Letter E. Oh, letter E. Bawal ang letter E. Okay. Ang ant ay masipag.
Hindi siya nagagalit. <laughs>
Kaya nung bagyo, nasa loob lang siya ng bahay.
Masipag siya lumabas para kumuha ng pagkain.
Kasi kakainin niya yon. <laughs>
Kaya hindi siya tulad ng grass, talon. <laughs>
<laughs> Yay! Oh, last one. Kayo, kayo. Oh my gosh. Six, dapat matalo sila.
Pag hindi nyo nasagot to,
Panalo na kami. 5 seconds lang ha. Ano yan?
The rabbit and the turtle.
Oh, the rabbit and oh, dapat. Ah, bawal ha. Okay. Oh, sige, sige. 5, 6, 7, go. 5, 4, 3, 2. <laughs>
Excited ang kuneho.
Na makipagpaligsahan sa pagong.
Oh.
Ang kuneho ay kampante.
Ay! Ay.
Siya ay mananalo sa pagong.
Ngunit hindi niya alam, mas masipag ang pagong.
Oh.
Kaya ang pagong nag-go to finish line.
Ay! Okay, ayaw nilang patalo. So, this is a draw. Draw, 6 points, 6 points. Congratulations! Oo, walang natalo. Lahat panalo dahil magagaling tayo.